Kasi doon kasi ano na.
Oh.
<laughs>
Pwedeng, pwedeng yung taba.
At ang nahuli ay ang nauna magkain.
Magandang araw mga ka-dragon niya. For today's video, nandito po kami muli sa aming kubo. Ang gagawin lang po namin dito ay mag-abono ng mga tinanim naming gulay, magdidilig. At saka mga ka-dragon, nagpapabunot na rin ng palay si Mister Dragon. Yan.
Nagpabunot ng pa.
Nagpabunot.
<laughs> Ayan. Kasi bukas guys, magpapatanim na kami. Ayan, ready na ang aming bukid, taniman. So tara guys, samahan niyo ulit kami. Si Ping guys, uh, wala dahil busy doon mag-alaga.
Busy mag-alaga, busy magtinda.
Ako muna mag, ano ngayon, mag-video at magalista ako ng mga nagtanim ng, ay nagbunot ng ano palay. So ayan na guys, yung ating ma nagbubunot, nagabunot.
Ano yan?
Ano kayang ginagawa ni Papa dito? Bakit? Huy! Agdaag taktakaw titilapya! Ano nga taramidin ng tamanan? Parang alam ko na naman ang gawin niyo sa tilapia na yun ah.
Sigang? Ihaw.
Saan? Sa? Wala. Siya nagbunot? Nagbunot kay kuya? Magkano nabunot niya ay? Dito balik ka dito, maglista tayo.
Bago mag... Ah, akin na ako maglista tayo. Ah, pangalan.
Pangalan!
Number one.
Noli.
Noli?
Nole Di Castro.
Ilan ang nabu...
Ay, ha?
Noli Miranda.
Nole Miranda pala.
Miranda.
<laughs>
Ilan ang nabunot?
Ilan bunot?
five fifty-five.
five fifty-five.
five fifty-five. Sunod.
Sa akin, ma si Mana yung pangalan ko.
Manny Pacquiao.
Manny Pacquiao.
seven fifty.
seven fifty.
seven fifty. Oh, ba't mas mabilis si kuya?
Anong Manny? Marami ah. Sunod, kuya.
Jirbal po.
Ha?
Pa?
Jirbal.
Jeribal?
Jeric Raval.
Jeric Rabal. Jeribal. <laughs> Jeribal.
Oh, di ba mga kamukha din nila?
Ilan?
Oh, si Manny Pacquiao, si Jeric Raval at si Noli Di Castro.
Ilan? Si Noli.
Oh, di ba? five hundred ten.
five ten? Okay.
Ah, kunin niyo na yung upa niyo eh.
Sabi niya kanina, mamayang hapon na daw eh.
Cash na kaagad yan.
Sa taga saan baga kayo, kuya?
Batasan.
Oo. Oh.
Ay, ihatid niya na lang daan.
Hindi, kami rin magbalik sana. Pero
Ah, kay Toto ko na lang ibigay para isang anuhan na lang.
Para bigayan.
Baka wala rin kami, wala rin barya siguro. Walang barya.
pwede.
Ha?
Pero magbalik pa tayo maya, pagod na rin.
Kaya nga.
Magkano ba total yan, Jay?
five fifty-five. Dati man na. Kwintak man na. five. five, ten, fifty. five, ten, eleven.
Dati, yun lang ang ginaano nating kubo, oh. Oh, yun na ang ating kubo, oh. Ang ganda.
Uri na nga talo.
Dalawa lang?
Yung isa pa doon na.
<laughs>
Yung unang-una, yun.
Yun ang di na namin nandun.
Kaya na natin natin di ba yung kipasin na gadun.
Ah, di, dinirect pala ang pala nito, oh.
Lang, isang silyo.
Di kasi kaya, kaya na yun, oh. Kaya pa kaya ng tubig ito? Saan yung ano ni Papa? Ito? Manok niya? Ang lalaki na pala, ah. Halag, puputol mo isa yung iba, oh. Ito yata yung kay tatay mo, oh.
Ay, oo.
Ay, okay rin.
Kadami na ata.
Ito yung kay Papa, oh. Lalaki na.
Kaya kalalaki na, pwede na. May forty-five days na ata yan. Pero ito, oh.
Wala pa din.
Malalaki na rin, oh. Pilay naman ata yan, oh.
Puputol din na eh.
Walang pagkain.
Walang tubig.
Ano mo?
Yan guys, meron din kaming tanim dito na munggo. Ayan. Kaya lang di ko makita ang munggo. Asan kaya ang munggo dito? Wala pang nagtubo. Ayan, ayan. Hanggang doon yun guys. Puro munggo. Ayan. Sa dalawa man nakita ko nagtubo. Ha? Saan banda yung cubitaw dito kuya?
Doon sa kabila. Dalang rin yun.
Kabila.
Kunti lang yung similya niya.
Dalawang ano lang kasi ito eh, sa kilo.
Hmm, ay te, kulang eh. Kahit eh, dalawang kilo, dito lang yan eh.
Ito lang.
Pero kuno gin apat kilo, kapalin sana. Diyan na makapalin dyan oh. Sabog niya. Dito, dalang.
Ayan na, sunod na lang ulit eh.
So, wala hindi nga nasabugan.
Baka hindi na kayanan dyan, oh. Katigas-tigas na yan.
Saan?
Yan.
Kaya? Nung, nung rotor, sinabog, o rotor, ay ganda sana.
Hindi ko mga tingin dito. Tiyo kami itong dulo ko.
Ilan na yung ano natin kuya? Pabo.
Walo ko yan.
Oh, ayan guys, nakawalo na rin tayo ng pabo.
Naga, nagalimlim yung isa doon mga bagong bili.
Oo.
Nagalimlim na yun doon. Yung dati dito, nagalimlim din. Yung parang dalawang lang itlog.
Mga anak niya na ito?
Oo. Di ba pagdating dito, dalawa lang yan? Buti ka mo na parami ko.
Parang wala. Namamatay. Hmm, sa amin nun, namamatay eh.
Hmm, da Texas lang naman.
Ito, ito yung kay Papa kuya na.
Oo.
Oh, halika na, kunin na kita. Kaya tayo na. <laughs>
Takaw nila.
Wala siyang, walang namatay dito?
Wala. Puro buhay yan. Eh, wala nang nang baklasin.
one, two, three, four, five, six.
Isang ganito kung bili namin, pero kung bili kami sisi, eh, wala. Isang pamilya na. Binili namin uh, sa bayan.
Yung iba, hindi ko pa siguro ito baka
Hindi pa wala pang kanta. Hindi pa yung wala pang
Oh, si Gigi busy maglista. May bagong pato ko na naman kuya ah. Ang dari na kailan ka na?
Ewan, hindi ko.
Hindi ka naman na yata nakaalis dyan. Parang kaliliit man yan. So ayan guys, bale sa bahay na lang ako magbibigay ng upa nila kasi ano, magulo. Merong hindi pa tapos. Para isang bigayan na lang ako. Punta natin guys sila, ano, Gigi, nagdilig sila ng kanilang mga tanim na gulay. Hi, inubos niyo mo lang. Inubos niyo, wala kayong makuha. <laughs>
Um, dati nga ko mo.
Na, nagadusa ba? Nay.
Isa ba yung pala? Yung ito naman.
Merienda tayo guys ng saging. Ito guys is galing pa kay ano, tatay ni Indang. Tsaka yung kamuting kahoy, ayan. Tingnan ko nyo.
Wala.
Oh, kaliliit pa eh. Yung aking mulberry, oh, may bunga na. You know. Oh. Kaliit nga lang. Anong ginagawa mo, te?
Abuno. Ginatunaw ko ba?
Sigurado yan?
Mm.
<laughs> Makamalaylay.
Diligan man. Diyan? Dito pala ako nagdilig, oh. Hirap man tunawi.
Dapat hindi yan magsayad, di ba, sa dahon?
Hmm. Ba't nagsabi tayo?
Ganda ng halaman, oh. Sana kadamin yung ging ganoon.
Siping.
King bunubun niya lang dyan.
Pati hindi sa may pispan.
Ganda, oh. Pag marami, no? Dapat pala maraming ginlagay, eh. Ganda guys ng halaman, oh. Katuwa. Oh. Ganda. Ano muna kayo mag... Ano na ako? Paligo ng baboy. Magpaligo naman tayo guys ng alagang baboy. Ano, kamusta naman kayo dyan? Oh, diba? Malalaki na sila.
So, ayan guys, bali pauwi na po kami. Tapos na naman ang ating isang araw. Uh, antayin ko na lang si Kabilis, si Kabisilya magpunta sa bahay para magkuha ng upa. Ayan, bukas sa taniman na to. So, tara, uwi na naman.
Tara na.
Asan na yung dalawang bata ay?
One, dalawang beses. Dalawang beses sa papunta, isa sa pauwi. Yung sa may Jeremy na doon ay, di ba yung may
<laughs> Tahirap kasi banda doon, kalubak. Muntik kami na isubsob doon sa...
Gusto na talaga, maglakad na lang eh.
Taligaya daw, ano eh. Oh, ayan guys, ah, meron na din tayong soft drinks dito, oh.
Unahan ka niya? Gusto ka niya unahan?
Mag magmura tuloy sa antipasing eh. <laughs>
Magutang ako milk tea na init. Mautang pa ako dyan. Mautang pa ako dyan. Nakabayad na ako.
Kamusta ang bebe? Hindi ba umiyak?
Iyakan niya daddy niya.
Jesus. Umiyak ka?
Daddy niya.
Popot? Hello? You want ice cream? Ice cream? No! Yan yan, ice cream? You want ice cream? Tara! Tara! Let's go! Hoy! Me! Napamilk tea tuloy si Gigi. <laughs>
Hmm?
Naku ako eh.
Akin na lang.
Napagod. Napagod. Saan talaga na pa ice cream?
Hindi na wala akong utang.
Saan talaga? Ay, saan pa sa'yo nag-french fries?
Ayan. Ito guys ang aming bangus. Dagupan bangus. Sarap niya. Specialty ni Tibera. Wala kang olive oil. Ay, lagay mo. Oil na lang. Bagyo oil.
Baguio oil. Wala sesame oil.
Kulang siya.
Hmm. Pero okay lang yun. May sesame oil tayo? Isang araw.
Wala. Wala tayong sesame oil.
Isang araw may nakita ko itong ano, olive oil.
Wala na. So, ayan guys. Ito na ang ating bangus. Antay, wala pa namang apoy.
Kaigib.
Ano, antay? Doon niya Ligaya. Ito guys is ba? Ito pa na po yung bagong bahay ni Auntie Ligaya.
Oy.
<laughs>
Bawal.
Patay mo na ilaw.
May ganito na lang akong kuwan. Masaya sa ganito lang. Oh.
Ha?
May ganito na lang ako. May ganito ako. Masaya na ako.
<gasps> Mas,
Kaya dito na lang ako nakaupo sa may hagdan.
Ayun na si Pupot. Ha? Wala, nag-last day na sila kapon.
Ayaw mag-work.
Hello, yan yan.
Hi guys.
Ano? Ayan, katatapos lang nila guys magpata, mag ano. Pasalamat sa P N K!
Sarili na lang.
Hello! Nay, paganda na, dito pa nalukaw. Ano yan yan? Enjoy ka ba dyan?
Pwede nang magluksa.
Ha? Ah.
Panis, panis.
Hahangin dito, ano?
Panis. Kaya ayaw nang magtambay si Jaya si ano dito eh. Yang yang. Laging mga kapitbahay kay D J. Ah.
Open guys, oh. Kita ang view. Hindi mo na, nag-on mo na.
Yan na.
Ayan mga ka-dragon, nandito tayo sa taas ng shop ni Kuya Juby. Yeah. Di pa siya tapos, may ano pa yan dito, sliding. Hello, Papa!
Pag stop, ito, stop. A B C D E F G. Ay, bubabo. Bubabo, bubabo, bubabo. Stop. What is this?
Ulam namin hotdog.
What is this?
Hotdog.
What is this?
Ano?
Stop.
Yang yang. Yang yang.
Down. Yan. Unang yan.
Wow!
Uy! Chili oil. Dito, dito. Ay, nagturo na lang ako. Kasi agad mo yung
Kayo.
Bye-bye.
Ha?
Yan, yan, yan. Uy, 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 uy. Angat mo siya tanong.
Kaya mo lang si Dalia.
Oo, lang yung yung ano, toyo.
Sarap na ulam ng Tiligaya. Ang ganda naman. Ang ganda-ganda naman ng pocket niya. Kain na sa pangarapan.
Tara na!
Kahangin dito.
Ang sarap ng feeling mo.
Dili.
Ah, yung ipit!
Popot, popot.
Gutom na ikaw, Pat? Kain ka po, ta.
Open, open.
Wow, sarap oh.
Wow!
Parang steam lang siya, no?
Basa. May sabaw.
Hindi yan hilaw, ganyan talaga siya.
Ganyan talaga ang kulay niya kasi hindi nasunog.
Ay, mahulog ka! Uy, ang ipit, kuya, oh!
Asan na si Papa mo, Danay? Long?
What the?
Kasi doon kasi ayaw niya.
Oh. Pwedeng, pwedeng yung taba.
Doon ang tayo pagbugon.
Kasali din siya niya.
Kain tayo mga ka-dragon.
Kain po.
Kuya Joby ay.
Gusto niya na pag nagsama ka na yung hotdog.
Oh!
Ayoko na makakain.
Sarap ng sabaw mo.
Hoy! May kaluko!
Kamusta ang daddy mo?
Ay, kalay na.
Kain na po.
Si Kuya Dan ay.
Inihaw ko yung
Ay, yang! Baba yan, yan! Dito ka.
Anak, kamusta?
Sarap po.
Yun na lang yung amoy eh.
Tawagin mo si Papa mo doon, Dan. Ay ano, balaw.
Bata oh.
Magkaan ka lang magaan si Papa, ma?
At ang nahuli ay ang nauna magkain.
Ang nauli. Mabitin ka. Dalawang araw lang hindi nagkakain.
Sarap tulog oh.
Tulog din tayo.